Ala, naka two hundred K views na pala tong videong to. Oh my God, maraming salamat po sa inyo guys. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Ayan, two hundred twenty K views na po ang videong yan. six days lang po yan siya guys, two hundred K views. Etong isa, two hundred fifteen K views. ten days na po yung isa guys. Guys, hindi ko alam bakit dumami ang views niyan. Panoorin nyo kung baka magka-interest kayo kung ano ang laman ng video niyan kasi bakit nila nagustuhan yan. Kung bago ka lang po dito sa aking page, puntahan mo po yung mga reels ko kasi ang mga ginagawa ko po ay para sa mga baguhan, guide po ninyo na makakatulong. Wala yan sa followers guys ha, basta gumawa kayo ng kahit anong video na trip nyo guys, basta pasok at hindi bawal kay Meta, i-upload nyo siya guys kasi hindi mo alam kung anong video yung magba-viral. Okay? Ayan guys, oh, kung isipin nyo, two hundred twenty K views. Hindi nga ako nangalahati dyan. Ayan, tingnan nyo yung followers ko kung magkano lang, diba? Hindi ako nangalahati guys. One-fourth lang ako pero ba- bakit may ganyan akong views? Kaya kayo, kahit nasa one K kayo, yung one K pa yung follower nyo or less than one K pa yung follower nyo, posible kayong magkaroon ng fifty K views, thirty-five K views, mga ganon na ma-unlock nyo po yung in-stream ads nyo at magka-ads on Reels din kayo, okay? Please guys, kung nagustuhan mo po ang video to, pa-like naman po and pa-share and pa-follow na din po ako for more tips at tutorial para sa'yo. Maraming maraming salamat. Mwah!